Six rounds of boxing, we have a winner. Here are the scores of the three judges. Judge Lopez scored it fifty-eight fifty-five. Judge Coloma scored it fifty-eight fifty-five. Judge Nobleza scored it sixty fifty-three. Winner by unanimous decision, Emman Bacosa. Bacosa.
Todo ang suporta ni Manny Pacquiao sa anak niya na si Emmanuel Joseph Emman Bacosa Pacquiao at very supportive din si Jinkee Pacquiao at itinuring na din niyang anak si Eman. Nanalo sa isang malaking event na Thrilla Manila si Eman na ginanap sa Araneta Coliseum nitong nakaraang araw at hindi niya binigo ang kanyang ama na isang legendary boxer na si Manny Pacquiao. Makikitang dumalo din sa nasabing event si President Bongbong Marcos at proud na ipinakilala pa ni Manny ang anak sa presidente at unang ginang. Ipinamalas ni Emman Bacosa Pacquiao ang matindi at walang patawad na galaw sa ibabaw ng ring matapos talunin si Nico Salado sa kanilang anim na round lightweight bout sa undercard ng Thrilla in Manila two. Nagtamo si Eman ng panalong unanimous decision, patunay ng kanyang dominasyon at husay bilang isang batang boksingero na sumusunod sa yapak ng kanyang ama.
Ah, excuse me, excuse me. Umpisa na po, umpisa na po.
I would like to acknowledge the presence of Coach Buboy Fernandez, Vice Mayor of Polangui, Albay. Buboy Fernandez. Ladies and gentlemen, after six rounds of boxing, we have a winner. Here are the scores of the three judges. Judge Lopez scored at fifty-eight fifty-five. Judge Coloma scored at fifty-eight fifty-five. Judge Nobleza scored at sixty fifty-three. Winner by unanimous decision, Emman Bacosa. Bacosa.
Po. At saka una-una gusto ko magpasalamat sa Panginoong Diyos natin dahil sa pagbigay niya sa akin ng protection at paggabay niya sa akin sa tagumpay.
Macado Junior Macado Junior Right across the ring, fighting out of the red corner.
Maraming salamat po din sa mga sumusuporta.
He weighed in at one hundred eleven point
Thank you.
For the whole six rounds, na ikaw yung nag-dominate sa kalaban mo at pakiramdam?
seven pounds. He has a record of fourteen wins, one loss, ten wins coming by way of knockout.
Ah, thankful po ako kay God. Tsaka ano, masayang masaya.
Kumusta yung naging journey mo sa panalo?
Fighting out of Johnny Elorde Boxing Stable, Sucat, Parañaque City.
Nahirapan ka ba at some point? Naisip mo ba na baka hindi mo makuha or confident ka all throughout?
Ladies and gentlemen,
Hindi, confident po ako na mananalo pero sabi kasi ng coach ko na huwag masyadong gigil, huwag masyadong habol sa knockout kasi darating rin po yun eh.
Samantha Homer and Silvestre Abong Tomelga.
Para po ano, sa Panginoong Diyos natin, para mag-glorify po yung pangalan niya at maipakita ko po sa inyong lahat na walang imposible sa Panginoong Diyos natin.
Anong susunod para sa'yo, Eman?
Ah, ano na po na yun sa ano, sa team ko.